Inyong paboritong programa, Ang Testamento ng Ating Dakilang Diyos Ama. O, Brother Amaro, simulan mo na.
Mga giliw kong tagapakinig, kayo po ay nakikinig sa inyong paboritong programa, Ang Testamento ng Ating Dakilang Diyos Ama. Ngunit bago tayo magsimula, tayo muna ay mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Mga giliw kong tagapakinig, nananawagan ang programang ito na para na rin ang Diyos ang nananawagan sa inyo. Magtulong-tulong tayo at magkaisa. Magbalik na tayo sa Diyos upang maligtas ang ating sarili at ang ating bansa sa sumpa, parusa at poot ng Diyos na sa kasalukuyan ay naglalagablab sa apat na sulok ng daigdig. Ano ang proseso para makabalik tayo sa Diyos? Simple lang ang ating gagawin. Walang kahirap-hirap at walang gastos, kahit isang pera. Una, kalimutan mo ang doktrina ng sekta, grupo o relihiyon na iyong kinaaaniban. Sapagkat ayon sa Biblia, ang lahat ng sekta, grupo o relihiyon na itinayo ng tao, ang itinuturo ay kasalanan at kasinungalingan. Pangalawa, pagsisihan mo at talikdan ang iyong mga kasalanan. Papaano mong isasagawa iyan? Huwag kang lalabag ni isang utos sa sampung utos at labing dalawang sumpa. Pangatlo, patawarin mo ang nagkakasala sa iyo para patawarin ka ng Diyos.
Pag naisagawa natin ang tatlong ito, tatanggapin natin ang gantimpalang ipinangako ng Diyos. Ang gantimpalang ito ay hindi basta pangako, kundi ito ang testamento o tipan. Sa simpleng salita, ito'y kasunduan o kontrata. Ito ang mga gantimpala. Una, gaano mang karami ang iyong mga kasalanan, ipapatawad ito ng Diyos. Pangalawa, isasama ka sa unang pagbuhay sa mga patay. Pangatlo, isasama ka sa mga tunay na anak ng Diyos. Pang-apat, bibigyan ka ng kapayapaan at kasaganaan. Dito sa lupa magaganap yan. Panlima, sa kabilang buhay ay tatanggapin mo ang buhay na walang hanggan. Kaya nga, kung ang mga Pilipino
At yung saro, yon, gumawa ngayon ng ostya at saka yung kalis, niliteral po yan. Ngayon, yung tatak sa noo, oh, tatak sa noo, ano ba yung tatak sa noo? Ito nga po yung bagong tipan, mga kapatid ko at mga magulang. Ito po ang dugo ni Kristo na lilinisin mo ay yung damit, no? Bibigyan natin ng talata ito. Ito na lang ano. Dahil kung isa-isahin po natin itong sinatitik ng mga leader ng sekta, nako, mauubos yung oras natin. Basta ang mahalaga, maunawa ninyo kung paano pumapatay yung titik at yung espiritu'y nagbibigay buhay. Dito po sa Hebrew chapter eight, verse ten up to twelve. Nandito po yung tatak sa noo, no? Hindi yung itong mga ano, nanginginig pa yung kamay, pati presidente naloloko eh. Yung iba naman talagang nagpapa-opera pa sa noo para raw mabuksan ang third eye. Meron naman, may kung ano nung kinakabit, kamukha yung may meron pang abus <laughs> na nilalagay eh, para matatatakan sa noo. Yan po sinasabing patay kayo. Ulitin natin, Hebrew chapter eight verse ten up to twelve. Brother Marlon, pakibasa mo yan para maunawa nila kung ano yung tatak sa noo.
Ito ang aking magiging tipan sa bayang Israel.
Pagdating ng mga araw na iyon, itatanim ko sa kanilang isip ang aking mga utos at iuukit ko ang mga ito sa kanilang puso. Ako ang magiging Diyos nila at sila namay magiging bayan ko. Hindi nakakailanganing ituro nino man sa kanyang kababayan o sabihin sa kanyang kapatid, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y kikilalanin nilang lahat mula sa pinakaaba hanggang sa pinakadakila. Sapagkat ipat, ipapatawad ko sa kanila ang kanilang mga kasalanan at lilimutin ko na ang kanilang mga kasamaan.
Yung po palang tatak sa noo, yung pong kautusan ng Diyos, itatanim ko sa inyong isip at iukit ko sa inyong puso. Ngayon, pag naganap na po ito, hindi na po kailangan ang tigapagturo. Kaya nga po ang lahat ng sekta, reliyon na itinayo ng tao sa daigdig na ito, iniiwas-iwasan po na ipangaral yung kautusan ng Diyos. Ito pong kautusan ng Diyos, inuulit natin yung tatlong aklat, ano? Aklat ng tipan, aklat ng kautusan, at aklat ng bagong tipan. Sapagkat kung magaganap po ito, hindi na po kailangan ang tigapagturo. Ngayon, nandito po po ang pinakasimpleng-simpleng katanungan na madaling maunawahan, na hindi kailangan ang tigapagturo na tao. Ito po ang tanong. Ano ba ang pangunahing gusto ng tao? Yan ang tanong, ano? Ano ba yung pangunahing gusto ng tao? At ano naman ang pangunahin kinasusuklaman ng tao? Ang pangunahing gusto po ng tao, pag sinabi pong tao, lahat ng tao, ano, walang Kristiyano, walang Muslim, walang Buddhismo. Ang pangunahing gusto ng tao ay makapasok siya sa kaharian ng langit at magkamit ng buhay na walang hanggan. Wala na pong iigit pa rito. Kaya nga po, kung ikaw ay bayan ng Diyos, kailangan makapasok ka ron, no? Ngayon, kung dahil hindi ka bayan ng Diyos, yung pangunahing ayaw mong gawin, ayaw yung kinasusuklaman mo, yung itatapong kang buhay sa impyerno. Ayan. Gusto ba ninyong pumunta ron? Ikaw ba, Brother Marlon? Gusto mo ba ron?
Ayoko po, Brother Nanding.
Ayun. Ayun.
Ano ang nararapat gawin ng tao para makapasok siya sa kaharian ng langit o yung bayan ng Diyos? Yung kaharian ng langit, gobyerno ng Diyos, yung pinakasimpleng paliwanag dyan eh. Ngayon, pag sinabing gobyerno ng Diyos, batas ng Diyos. Kaya, ito ang tanong. Ano ang nararapat gawin ng tao para makapasok siya sa kaharian ng langit? Yun ang unang tanong. Pangalawang tanong, ano ang nararapat gawin ng tao para makamit niya yung buhay na walang hanggan? Mga simple pong tanong yan. Palagay ko nagkakaintindihan tayo. Sasagot po ngayon ng Biblia kung ano ang pangunahing gagawin ng tao para makapasok siya sa kaharian ng langit. Magdasal ba? Kumanta ba? Mag-abuloy? Kamukha yung tinuturo ng mga leader ng sekta? Hindi po, wala po rin ang sagot. Dito po sa Mateo chapter seven verse twenty-one. Dito maliwanag po na kung ano ang gagawin ng tao para makapasok siya sa kaharian ng langit. Brother Marlon, pakibasa mo nga yan.
Mateo chapter, chapter seven verse twenty-one hanggang, hanggang twenty, ah, twenty-one lang.
twenty-one lang, twenty-one lang.
Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit.
Dito po pala, kung gusto ninyong makapasok sa kaharian ng langit, sundin mo ang kalooban ng amang nasa langit, ano, hindi yung amang nasa lupa, yung amang nasa langit. Hindi sa dasal, ano, para makapasok ka ron, kundi sundin mo ang kalooban ng aking amang nasa langit. Ngayon, ano naman ang gagawin mo kung gusto mong magkamit ng buhay na walang hanggan? Mga simpleng tanong ito eh, at mga ito simpleng tanong na ito, simple na lang ang sagot. Ayon sa Biblia, dito sa one chapter five verse twenty-nine. Ulitin natin ang talata na one chapter five verse twenty-nine. Kung gusto mong magkamit ng buhay na walang hanggan, ano ang dapat mong gawin? Ito ang sagot. Pakibasa mo ngayon, Brother Marlon.
Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan, at lahat ng masama ay parurusahan.
Dito po yung libingan dito, no? Baka magkamali kayo. Ito, nililiteral nga po ito. Yung libingan na ano, yung sa sementeryo, yung nicho. Hindi po ang tinutukoy na libingan yan. Yun, yun din ang paliwanag natin kanina, ang titikay na kamamatay eh. Yung pong libingan dito, yung pong mga grupo o sektang kinaaniban ninyo na itinayo ng tao, nakalibing po kayo dyan. Kaya po kayong mga patay sapagkat isinasetitik yung mensahe na binabasa sa Biblia. Ngayon dito, maliwanag ngayon, Pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Sino yung pagkakalooban ng buhay na walang hanggan? Yung gumagawa ng mabuti. Ang, ang pinakasimpleng paliwanag lalabas sa kinalilibingan, kalimutan mo yung doktrina ng sektang kinaaniban mo. Sapagkat kung hindi mo kalilimutan ang doktrina ng sektang kinaaniban mo, hindi ka makagawa ng mabuti. Sapagkat ang doktrina ng sekta na itinayo ng tao, ang itinuturo yung kasalanan at kasinungalingan. Ngayon, alam na ninyo ngayon kung anong gagawin. Makamit mo yung buhay na walang hanggan, gagawa ka ng mabuti. Gusto mong makapasok sa kaharian ng langit, sundin mo ang kalooban ng Diyos. Nandito ang tanong. Eh, hindi mo alam ang kalooban ng Diyos. Hindi mo alam kung ano yung mabuti. Eh, sino magtuturo sa'yo? Tao ba? Kaya nga ang tao sa daigdig, naghahanap ng matatalinong tao, nagpapaturo eh. Kaya umiikot ito sa iba't ibang grupo ng sekta. Hindi po tao ang magtuturo para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, para malaman ninyo ang mabuti. Sapagkat gusto ninyong gumawa ng mabuti, gusto ninyong sundin ang kalooban ng Diyos, eh hindi ninyo alam. Kung hindi ninyo alam, magtanong kayo. Maghanap kayo ng tagapagturo. Tao ba yung magtuturo? Hindi po. Eh sinong magtuturo? Roma chapter two verse eighteen. Nandito po yung talata. Roma chapter two verse eighteen. Hindi po taong magtuturo. O, pakibasa mo, Brother Marlon.
Nalalaman mo ang kanyang kalooban at nakikilala ang mabubuting bagay sapagkat itinuro sa iyo ng kautusan.
Sino magtuturo para malaman ang kalooban ng Diyos at ang mabubuting bagay, Brother Marlon?
Yan po ang kautusan ng Diyos, Brother Landing.
Yan. Ikukumpleto po natin kautusan ng Diyos, hindi po yung kautusan ng tao. Ngayon, yung kautusan ng Diyos, tatlo po yung layunin, ano? Yung sampung utos at labindalawang sumpa, kaya po ibinigay ng Diyos ito para makilala mo yung kasalanan. Kung ito ang sinusunod mo, gumagawa ka ng mabuti at sinusunod mo ang kalooban ng Diyos. Ang pangalawang layunin ng kautusan ng Diyos, magkaroon ka ng karapatan. Ano yung karapatan? Yung po tinatawag na iba't ibang kaloob. Ikaw ay apostol, ikaw ay tigapangaral, ikaw ay nagpapagaling ng may sakit, ikaw ay nagpapalayas ng demonyo, ikaw ay tumutulong, ikaw ay nagdadasal. Yun po ang karapatan. Ngayon, ito pong karapatan na ito, ipinangangaral ito ng mga pundador ng sekta. Pag hindi mo raw ginawa ito, magkakasala ka.
Pag sinabi pong karapatan, gawin mo ito o hindi, hindi ka magkakasala. Ngayon, kung ginagawa mo itong karapatan na ito, hindi ka naman mapapawalang sala. Yun po ang layunin ng kautusan ng Diyos. Ang pangatlong layunin ng kautusan ng Diyos, binibigyan po tayo ng babala. Kamukha nga po yung, ano yung babala? Huwag kayong padadaya kanino man, sapagkat pag hindi mo pinansin yung babalang yan, kapahamakan ang babagsakan mo. Kamukha po yung paksa natin, ang titik ay nakamamatay, ang espiritu ay nagbibigay buhay. Ngayon, sumusunod kayo ngayon dito sa titik na binabasa ng mga leader ninyo. Yon, babala po yon, kapahamakan. Ngayon, alam na ninyo ngayon yung kautusan ng Diyos. Nandito pa yung katanungan. Ano ang dapat mong gamitin? Yon ha? Para masunod mo yung kalooban ng Diyos. Ano dapat mong gamitin? Yun nga bang magdadasal ka, mangangaral ka, tumulong ka sa walang makain, magpagaling ka ng may sakit, gumawa ka ng kababalaghan, kumanta ka, sumayaw ka, lumuhod ka, sumama ka sa anumang grupo ng sekta. Yun ba ang gagawin mo o gagamitin mo para masunod mo yung kalooban ng Diyos? Hindi po. Eh, anong gagamitin mo para masunod mo yung kalooban ng Diyos? Brother Marlon, ano ba yung gagamitin?
Ah, ayon po sa nakasulat yung pong magtiis o kaya yung pagtitiis po.
O, bigyan mo nga ng talata yan sa Libro chapter ten verse thirty-six.
Ah, babasahin ko po, Hebreo chapter ten verse thirty-six.
Ah.
Kinakailangan kayo'y magtiis upang masunod ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ang kanyang ipinangako.
Yan po. Para masunod po natin ang kalooban ng Diyos, kailangan po tayo magtiis. Ano ba yung titiisin natin yun ang susunod na taon, nong? Magtitiis ka bang bumabagyo na, umuulan na, giniginaw ka na, ayaw ka rin tumigil sa pagkanta, pagsayaw, pagdasal kung ano pang ginagawa mo, o kaya gutom na gutom ka, hindi ka kakain, yung bang pagtitiis